Mapagpalang araw sa inyong lahat. Ang tatalakayin namin ngayong araw ay patungkol sa mga Rizalnian sa lungsod ng Dapitan. Kilala ang mga Rizalnian sa lungsod ng Dapitan sapagkat sila ang mga taong naniniwala sa ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal bilang Panginoon nila or Diyos. Bago tayo dadako sa ating formal na diskusyon, ito ang layunin na kailangan ninyong matutunan sa araw na ito. Nalalaman ang kasaysayan ng mga Rizalnian sa lungsod ng Dapitan. Mula sa pananaliksik ni na Ana Reza Biblase, Mary Christ Iman Langit at Precious Salaveria, so dito nagsimula ang kwento ng mga Rizalian sa lungsod ng Dapitan. So kilala ang mga Rizalian sa kanilang magaling na pagmamasahe at pagbaboluntaryong pagtulong sa pagpamanatili ng kalinisan sa loob ng parke ng Rizal Shrine. So sila ay mga nakadamit na ng puti, kaya misteryoso kung titignan sa mga mata ng mga tao bago pa lamang sila nakita. Isang samahan sila na makikita sa lungsod ng Dapitan. Tagasunod sila at naniniwala na si Dr. Jose Rizal ay isang Diyos. May bagong kulturang umusbong sa likod ng samahan na mayroon sila. So, yun na nga, nabanggit ko na kanina, ito yung mga taong na naniniwala na si Dr. Jose Rizal ang kanilang Diyos o Panginoon. Ang kulturang ito ay nakasuporta sa interpretasyon nila sa Biblia. Kaya naman lahat ng kanilang ginagawa at pinaniniwalaan ay binatay sa Biblia. So nagkaroon sila ng sariling bersyon pero iniugnay ito sa totoong Biblia. So mayroon din silang mahabang kasaysayan lalo na sa simula ng kanilang pananampalataya kay Jose Rizal. May sarili silang bersyon ng kasaysayan ng buhay ni Rizal na hindi sinabi sa mga aklat. Ang sumusunod ang bersyon nila ng kwento na may isang reyna sa bansang England na nangangalang Victoria na nagdadalang tao habang nasa Pranses at bilang reyna, kailangan niyang umuwi sa sarili niyang bansa para ang kanyang anak ang mamumuno at magmana ng kanyang trono. So dito nagsimula ang kasaysayan ng Rizalnian. So dito din nagsimula ang kwento ni Rizal kung bakit siya pinaniniwalaan na siya ang Jesus o ang Panginoon or Diyos. So, i-continue natin ang kwento. Habang nasa barko pauwi ay pinanganak niyang isang babae na pinangalan niya ring Victoria. Nang malapit na silang makarating, nanganak ulit siya ng isang lalaki. Nakita niya nang lumabas ang bata na malaki ang ulo. So hindi ito kaya-ayang tignan para sa kanila. Kaya napagdesisyon nila na piliin na lang ang batang babae kaysa Sa batang lalaki na sa pamumuno at pagmamana ng kanilang kaharian. Ibinalot niya ang batang lalaki na inilagay sa kahon at pinaanod sa dagat. Napadpad ang bata sa kaharian ng Italia na agad namang sinagip ng kaharian. Ang batang iyon ay naging prinsipe at tagapagmana ng lahat ng nasa kaharian, pati na ang pagpunta sa Pilipinas. So ang batang pinaanod ay si Dr. Jose Rizal. Nang minsan bumisita ang babaeng Pilipina na kanyang nabuntis, may bumisitang dugong bughaw. Hindi pwede sa kanila ang umibig sa hindi dugong bughaw. So dito sinilang ang batang lalaki na pinangalang Jose Protasio Rizal. Dahil ang babae ay hindi mayaman, dinala niya ang bata sa mayamang pamilya Doña Teodora Realonda Alonso at Don Francisco Mercado. Kaya sinabi ni Jose Rizal na kanyang isang liham na "It seems that I am an illegitimate child of the Mercado family because I am the only Rizal." So pero sa totoong kwento o sa aklat ay mababasa natin na ang totoong nanay niya ay si Doña Teodora Realonda Alonso at ang kanyang totoong tatay ay si Don Francisco Mercado. So, dito ay nagkaroon ng ibang bersyon. Dahil 3 araw matapos siyang ibigay ng kanyang ina kay Don Francisco, pagbukas nila ng lampin ay may pangalan itong Jose Protasio Rizal. Na napagtanto ni Nana Doña Teodora na ang bata ay hindi ordinaryong bata lamang. Dahil noong 2 taong gulang pa lamang siya ay marunong na itong magbasa. So para lang siya nga kwento na bihag ni Lamang. So pagka panganak pa lang ni Lamang ay nagkaroon ito ng ngipin agad at siya ang mismong pumili ng kanyang mismong pangalan. Sa murang edad ni Rizal ay mayroon na itong tatlong propesiya. Una, ang mapalaya ang nakulong niyang ina. Pangalawa, gumawa siya ng rebulto ng sarili niyang imahe na nagpapahiwatig na sa hinaharap ang lahat ng bayan sa Pilipinas ay gagawa ng kanyang imahe o rebulto para kilalanin ang kanyang pangalan. Ikatlo, tinawag niyang Philippines in Century Hills ang Pilipinas sa 100 taon. Noong nabubuhay pa si Rizal, isa sa mga lungsod ng Dapitan sa Mindanao ang kanyang naging tahanan sa loob ng 4 na taon bago siya ipinadala sa Maynila para hatulan ng kamatayan noong 1896. Sa mga taong ito, naging malapit sa kanya ang lungsod, lalo na ang mga taong naninirahan mismo sa Barangay Talisay. Ibinahagi niya ang kanyang mga kaalaman sa mga tao at hindi tumigil ito sa mga pagtulong at pagsasaayos ng mga lugar. Naging guro siya ng mga bata at naging doktor sa lahat ng may sakit. Isa sa kanyang inoperahan ay ang ama ni Josephine Bracken na naging kabiyak niya sa buhay at kinasama sa Dapitan. Naging katuwang niya ang kanyang asawa sa lahat ng bagay at minsan na silang biniyayaan ng anak ngunit nakunan si Josephine. So, Sa kwentong ito, so nagkaroon siya ng asawa na isang dayuhan na si Josephine Bracken. Nagkaroon sila ng anak na nababasa natin sa libro na ito ay nangyari sa totoong buhay. So, hindi lang sila nagkaroon ng bersyon pero kinuha din nila ito sa mga aklat. So, nangyari din ito sa buhay ni Rizal. So, ang kanyang asawa ay si Josephine Bracken na nagkaroon sila ng asawa pero siya ay nakunan. Sa kanyang pagkamatay, hindi ito naging dahilan para matigil ang kanyang mga naipundar at nasimulan sa mga tao at ang kanyang mga nagawa. Pinagpatuloy niya ang kanyang mga nagawa ni Rizal at pinapahalagahan ang mga bagay na kanyang naipundar. Sa isang tagalungsod ng Dapitan na ipinangalan ng Filemon o Reambonanza ang minsang dinalaw ni Rizal sa taong 1952. Sa unang pagdalaw ni Rizal kay Filemon, higit 5 beses na nanaginip ang huli at hanggang sa kanyang paggising ay nakita nito mismo si Rizal na nakatayo sa kanyang paanan. Matapos ang kaganapang ito, hindi mapigilan ni Filemon na sabihin sa mga tao ang mga nangyari sa kanya. Makalipas ang ilang araw, nagpakita sa kanyang Panginoon at nagalit ito na ipinagkalat niya ang kanyang napanaginipan. Doon niya napagtanto na iisa lamang si Jesus at si Rizal. So dito nagsimula ang pagpapanaginip ni Rizal sa mga tao. So isa na roon si Filemon Reambonanza. Siya ang unang tao na pinaginipan ni Rizal. So base sa mga kanyang pinaginipan ay pinagkalat niya sa mga tao na nananaginip siya kay Rizal at pinagkalat niya na iisa lang si Jesus at si Rizal. Noong una ay hindi pa nabigyan ng atensyon ni Filemon ang pangyayaring iyon. Noong 1970, nangyari ulit ang panaginip at dito na sinabi sa kanya ni Rizal na ang espiritu ng Panginoon ay nasa kanya at inatasan niyang si Filemon ang magbahagi ng magandang balita sa mga tao at sabihin si Rizal ay ang Panginoon. Sa tulong ng boses ng kanyang naririnig, nagagawa niyang magbigay ng interpretasyon sa Biblia noong Hulyo 27, 1975. Nang sinimulan niya ang pagbabahagi ng kanyang kaalaman sa mga kasamahang panday at isinulat niya ang lahat ng bagay na kanyang karunungan. Noong Agosto 5, 19 75, tumigil siya sa pagtatrabaho at pumunta sa Maynila para makilala ang mga nananampalataya kay Rizal na tinatawag na watawat ng lahi. Bago niya binuo ang kanilang samahan ay marami ng kapareho nila ng paniniwalang Panginoon si Jose Rizal ng mga taga Maynila na kilala sa tawag na watawat ng lahi at pinamumunuan ni Arsenio de Guzman noong binuo niya ang grupo noong 1940. Si Arsenio de Guzman ay kaklase ni Jose Rizal at kauna-unahang pinakitaan ni Jose Rizal na kanyang espiritu. Sinabi ni Jose Rizal na siya ang Diyos at inatasan si de Guzman na bumuo ng sekta na mananampalataya sa kanya. So hindi lang si Filemon ang naniniwala kay Rizal o nakikitaan ng espiritu ni Rizal, kundi si Arsenio de Guzman din, no, nakikitaan siya din ng espiritu ni Rizal na naging kaklase pa niya. So, at nang dahil doon ay naniniwala din siya na iisa lamang ang Panginoon at si Rizal, so bumuo siya ng sekta para mananampalataya sa kanya. At nabuo niya ito noong 1914. Sumunod ang mga kwento ni Parabuak Felix Milgar ng Ozamiz, Anastasio Balase ng Zamboanga del Norte at Ruben Ecleo Sr. ng Surigao. Nagkaroon ng hindi pagkakaunawa ng mga lider na nauwi sa pagkawatak-watak ng ibang kasapi ng samahan. Pumunta lahat ng mga lider sa Dapitan para malaman kung sino sa kanila ang pinili ng Diyos na pasukan ng Espiritu. Napili si Filemon na pasukan ng Espiritu at naninirahan sa parke sa Dapitan. Maraming mga lider na pumunta sa lugar ng Dapitan para malaman nila kung sino sa kanila ang pinili ng Diyos na pasukan ng Espiritu. Pero ang napili ay si Filemon na pasukan ng Espiritu, na siya ay naninirahan sa parke sa Dapitan. Naging basehan nila ang pagkakaroon ng pitong espiritu ng Panginoon na makikita kay Filemon. Ang pitong espiritong ito ay ang banal na dugo ni Jesus, utak o karunungan at ang limang pandama at kagustuhan ng gobyerno. Sinasabing sa simula pa lamang ng daigdig nang nabubuhay pa si Adan at Eva, ang balaang espiritu ay nasa kanila na. Pagkatapos kay Adan, ang mga sumunod na lalaki sa Biblia ay pinasukan din ng espiritu si Abraham, ang kilala na Father of all nations, si Noah na gumawa ng arko, at si Jesus ang huling pinasukan ng espiritu na isinasaad sa Biblia bilang anak ng Diyos at siya ang ika-60 napusukan ng espiritu. Naniniwala sila si Jesus at si Rizal ay iisa lamang, sapagkat pumasok ang espiritu kay Rizal. Sina Jesus lamang at Rizal ang kanilang pinaniniwalaan at hindi ang Holy Trinity. Hindi sila naniniwala sa Ama at Balaang Espiritu. Lahat ng kanilang pinaniniwalaan ay nakabatay sa Biblia dahil para sa kanila ang Biblia ay may apat na bahagi: ang kasaysayan, agham, matematika at propesiya. Nang umakyat sa langit ang Espiritu ni Hesukristo, sinasabing lumilipat na ang mga impluwensyang tao sa mundo. Ang Espiritu ng Panginoon sa loob ng 17 taon matapos mamatay ang taong huling pinasukan ng Espiritu. Ilan sa mga pinasukan ay si Tiberius Claudius Caesar, Augustus Germanicus, noong Enero 24, 41 before Christ's existence pa ito. At Oktubre 13, 54 AD. Si Haring Humahabon ng Cebu at si Jose Rizal na pandalawamput pitong taon na pinasukan ng Espiritu. Maliban sa mga makasaysayang nagawa ni Rizal at matuguriang bayani, siya rin ang third witness of God at nagdeklara ng Mindanao is the land of promise. Kaya tinatawag the land of promise ang Mindanao dahil dito ang pinaniniwala ang susunod na Mesopotamia o ang banal na lugar na magiging langit sa hinaharap. Sinasabing hindi nagkakalayo ang mga nagawa ni Jose Rizal sa mga nagawa ni Jesus noong nabubuhay pa siya sa mundong ito at nagkatawang tao lamang. Ilan sa mga ito ang pagtuturo sa mga bata maging sa matatanda tungkol sa mga gandang balita, pagtulong sa kapwa sa kanilang pangangailangan lalo na ang may mga sakit. Bilang isang doktor at ang pag-alalay ng sarili nitong buhay para iligtas ang buhay ng karamihan na ituturing na makasaysayang gawain na kinikilala hindi lamang sa Pilipinas kundi maging sa buong mundo. Noong taong 1982 nang magsimulang dumami ang mga tagasunod ni Filemon sa Dapitan at patuloy itong dumarami hanggang sa taong 1992. Sa taong ito, naaprubahan sa Maynila ang kanilang samahan bilang isang organisasyon na makikita sa Mindanao na may seksyon na CN 20 14 10 7 709 at pinangalan nilang Kingdom of God ang mas kilalang Rizalista o Rizalian. Kingdom of God ang kanilang pinangalan sa kanilang organisasyon dahil sa ideya na ang Dapitan ang the land of the promise, ang bagong Jerusalem o Jerusalem at Mesopotamia. Mula rin ito sa Biblia na nangangahulugang kaharian ng Diyos. Si Filemon Oriam Bonanza bilang pinuno ng samahan ang nagbibigay ng mga utos at patakaran maging ng kanilang pangangailangan.
Ang salitang Rizal ay mula sa salitang Espanyol na Rizal na ibig sabihin ay field where wheat is cut while still green and sprouts again. Naniniwala ang mga Rizalista na matapos patayin si Jose Rizal sa Bagumbayan, Isang Rizal ang isinilang pagkaraan ng 17 taong mula ng kanyang kapanganakan noong taong 1861. Pinaniniwalaan ng mga Rizalista na si Filemon na ipinanganak noong taong 1931 ang bagong Rizal na tulad ni Jose Rizal ay pinasukan ng espiritu ay siyang susunod na maghahari sa buong mundo at magpapatuloy sa mga nagawa ng Panginoon. Ayon pa sa kanila, ang salitang Rizal ay hindi lamang tumutukoy kay Jose Rizal dahil lahat ng tao na naniniwala kay Jose Rizal ay matatawag na Rizal. Hindi ito naniniwala na siya ay Diyos. Ang batayang pagiging Rizalian ay ang pananampalataya ng isang tao at ang malalim na paniniwala na Diyos si Jose Rizal. Kaya ang nahihiwalay kay Rizal bilang Jose Rizal lamang at hindi ang Rizal na Diyos ay hindi itinuturing na Rizalista kasapi ng kasamahan. Nakabantay ang lahat ng kanilang paniniwala sa King James Version Biblia ng Katoliko dahil sinasabing malapit ito sa orihinal na version ng Biblia at walang masyadong binago. Tulong na rin ni Jose Rizal na dumadalaw sa panaginip ni Palmon ay nabigyang Biblia ng interpretasyon na pinagbabatayan ng kanilang paniniwala. Iba ang Rizalian ng Kingdom of God sa Talisay sa mga Rizalians na makikita sa ibang bahagi ng bansa. At iba rin ang tawag ng kanilang simbahan. Naging iba na ito sa mga grupo na may kaparehong ng paniniwala sa dahilang naging tiwalag na ang ibang grupo sa totoong paniniwala nila. At may masama ng adhikain. Ang pagkakatulad lamang nila ay ang paniniwala na si Jose Rizal ay reincarnation ni Hesu Kristo. Sila ay iisa pero iba-iba ang pamamaraan ng bawat grupo sa pagsamba sa Kingdom of God. Nakabatay lahat ng Biblia ng kanilang paniniwala. Bilang pinuno ng samahan ni Filemon o Riam Bonanza ay nagbibigay ng utos at patakaran, maging pagbibigay ng kanilang pangangailangan. Para mas maging madali ang gawain ni Filemon, mayroon siyang 12 Appropriate at 12 pari na nagpapakasal sa kanila. Bumisita at nag-ikot-ikot sa ibang ibang bansa, bayan, ang mga ito para magbahagi ng magagandang balita sa mga bahay-bahay. Hindi lahat ng mga miyembro ay pinanganak na sa isang Rizalian, iba ay kanila ay Katoliko o may ibang relihiyong kinalakihan. Pero minsan na rin silang dinalaw ni Jose Rizal sa kanilang panaginip o di kaya sa panahong pangangailangan sila. Katulad na lamang ng muntikang may namatay ay nagpakita si Jose Rizal, sinabing humawak ito sa taong nangangailangan ng para gamutin dahil nasaksihan ng na ba ng agad namang gumaling ang mga ginamot. Nahikayat silang sumali sa samahang Rizalian. Maiba namang minana na lamang sa mga magulang ang pagiging Rizalian. Ang iba ay matanda na nang sumali sa samahan ng karamihan sa mga sumali sa samahan ay nagmula lamang din sa lungsod ng Dapitan. Sa panahong tinayang nasa humigit kumulang 50,000 ang mga miyembro ng Rizalian sa buong kapuluan. Ngayon ay itinuturing nilang hari si Falmon o Riam Bonanza o kilala tawag na mahal na hari o Supremo dahil sa pagpasok ng espiritu sa kanya. Siya ang pinaniniwalaan nilang huling papasukan ng espiritu sa mundo matapos kay Jose Rizal bilang huling taong napintusan, siya rin ay the last Adam. Dahil 70 taon matapos ng kanyang kapanganakan, wala nang sumunod na pinasukan ng espiritu sa Pilipinas. Noong 2001, ang espiritu ni Adam ang isinaad sa Biblia na kauna-unang pinasukan ng Espiritu ng Diyos ay lumapit sa kanya dahil dito matatag na rin si Mahal Haring Falmon o Riam Bunza na Adam. Nakapag-asawa si Falmon ng 5 beses. Isa rito ay namatay at ang apat ay kasama niyang sa templo. Ang pagsagawa ng marami ni Falmon ay hango sa paggawa ni Jacob ng apat, dalawa ng kaniyang asawa ay kilala sa tawag na Eva at Josephine.
Frank din dahil ang dalawang babae ay ito ay pinasukan ng espiritu nina Eva at Josephine. Binigyang galang naman ng hindi mga Rizaliang nakakatira sa lungsod ng mga paniniwala at kulturang mayroon ang Rizalnian sapagkat nayroon silang mabubuting nagawa at naimbag sa kanilang komunidad o sa kapwa-tao. Marami sa kanila ang nagsasabi na may mabuting puso at marunong makipagkapwa-tao ang grupong ito.
Dito natatapos ang aming diskusyon. Maraming salamat sa pakikinig.